Pulls up three-pointer. Bang! Bang! It's good! Wins the game at the buzzer!
Kaya may vlogger din dito sa harapan, may si Papsi eh. Oh. Nagbo-vlog din sila. Oh, bumili tayo ng power na tubig mga si Papsi kasi nauhaw tayo. <laughs> So sobrang init na din. So yan mga si Papsi, eto na yung pinakamagandang booking natin ngayong araw na. Ibinato na tayo sa malayo. <laughs> So yan, at yung layo ng pick up point mga si Papsi is 1.5 mga si Papsi kilometers. Dito lang din, around Quezon City lang din to mga si Papsi. Papasok ulit tayo dun sa pinag-pick upan natin na naman kanina mga si Papsi. <laughs> Balik-balik na naman. Sir Edward po. Opo.
Sir, pwede bang ano, kasi ganito, nagbago yung drop off, pero dun pa rin sa area niya, dun pa rin sa area ng kung saan yung ano, paanong ano yun?
Ano po sir? Opo. Paanong area sir? Malapit lang, ganun sir? O ano po?
Una 'di ba binook ko dun sa Radiance?
Double check lang po natin sir. Along Macapagal lang din ba sir?
Oo. Pero para accurate, anong paano bang ano, kasi di ko na ma-cancel, eh.
Ah, sige. Sige sir, ano na lang, send mo sa akin yung tamang address sir. Tapos ako na lang titingin.
Tapos i-me-message mo sa'kin kung magkano yung kulang ko, para i-GCash ko sa'yo.
Kung malapit lang naman to sir, kahit wag na kayo magdagdag.
Hindi, siyempre iba iba basta para bang ano nun, hindi ko kasi alam, eh.
<laughs> Kunin ko nga po yung address sir, para tignan natin, double check po natin.
Oh, sige.
Ito po yung item sir.
Ito 'to. Oo, sunglasses, oo.
Ah, sige sige po. Parang sa Pasay ito.
Oh, yun na nga, eh. Quite far but within Pasay, yun ang sabi niya.
Quite far within Pasay.
Kasi una sabi niya, wala pa stock sa Radiance. Sabi ko, paano kaya baka pwede sa lobby? I'll add na lang, don't worry. Sige, let me talk sa rider. Anong
Saan yung, bale yung tamang address sir, Six Senses.
Oo.
Opo.
Ayun na.
Senses Residence. Ah, bale yung nabook kasi sir, nandito lang naman. Dito sa area na to. Yung nabook, tapos tatakbo lang ako ng hanggang dito lang.
Ikaw na bahala, i-message mo sa akin kung magkano yung dadagdag ko.
Bahala ka na po sir.
Six Senses. Teka lang.
Wala naman po sigurong 5 kilometers to sir. Hindi naman po masyado malayo. Kaya na po.
Magkano nga ang ano, dadagdag para ano?
Depende kasi sa ano sir, sa kilometer po kasi doon na lang natin i-base.
Mame-message mo sa akin?
Ah, sige, i-message ko na lang po sa Grab app.
Oo.
Okay lang po.
Tapos doon ko na lang idadagdag yung ano, yung Additional.
Ah, sige po, kahit i-Gcash nyo na lang sir.
Oo.
Yung additional.
Saan ang Gcash mo?
Send ko na lang po.
Doon na lang sa, sulat mo na sa app.
Oo, opo, doon na lang po.
Oo, ha?
Salamat po. So yun, hindi na daw makancel ni CS mga Papsi yung ano no, yung booking. At pina-adjust niya yung ano, yung address at medyo lumayo. Bale, yung nasa booking kasi 15.9 kilometers lang yung layo dito sa Javierville dito sa Quezon City going to somewhere in Pasay mga Papsi. So ang ano naman is 21 kilometers pag isa-search mo sa GPS mga Papsi. So di ko alam kung magkano idadagdag, papadagdag ko dito. Kasi minsan di ba nakabase tayo ng kilometer. Eh okay lang naman siguro mga 50 na lang. Oo, okay na din yun. Mga 6 kilometers yung agwat. Pero kaya mo na, okay lang. Kahit 50 na lang yan. Kaysa naman i-cancel mga si Papsi. Alright. Punta na tayo mga si Papsi. Yung GrabPay na payment pala is 235. Tapos magpapaad na lang tayo ng 50 pesos kasi willing naman sila sir. Kasi mistake nila yung address. Buti, nasabi agad mga si Papsi. Off ko na lang muna tong booking mga si Papsi. Hindi muna tayo mag-a-accept ng booking. Kasi baka mamaya batuhan tayo pag nasa area to tayo, mas malapit tong nabook kaysa dun sa talagang address mga si Papsi.
Six Senses.
Along Diosdado Macapagal Boulevard po ba yan sir?
Yeah. Along Diosdado Macapagal.
Okay. Ah, sige sir.
Yun na yun.
Sige sir, U-turn lang ako sir. Saglit po.
Okay. Yeah.
Sige po.
Okay.
Hello sir.
Oh, mura lang. Hello, kuya, nandito ako. Lobby, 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 Tower 3.
Po.
7-Eleven?
Hindi ko po alam.
Lobby, Tower 3.
Dito ata, dito sa banda sir. Ano po sir?
Ah?
Lobby.
Lobby. Here. Here, here.
Po.
Ayan to. Wait, wait.
Nakakalito boss no. Paikot-ikot ko kung ganyan eh. <laughs> 2, tapos 3, tapos 4 dun sa kabila. Sir Harpy po. Eto po. Okay na to sir? Okay po. Thank you sir. Sige boss. Ingat, ingat din. Yun na, nagbayad na sila dun sa ano. Kahit 50 lang sana, okay naman na sa akin. Kaso nagbayad sila ng 100 mga si Papsi. Alright. Dito na tayo sa may Pasay. Wala na tayo sa Quezon City. Binugbog tayo sa Quezon City kanina, mga si Papsi. Pwede ko nang i-online, mga si Papsi. Pwede nang kumuha ng booking ulit. So yan, pahinga na lang muna tayo dito sa may ano, Seaview lang. Konti, may si Papsi. Dito sa may Pasay. Yun lang. Habang naghihintay tayo din ng booking, may si Papsi.
Etong booking na to, susunod mga si Papsi, pinag-isipan ko to ng 100 times mga si Papsi. Kasi baka aakyat tayo ng SM MOA mga si Papsi, sana hindi na lang. Kaya accept ko to. At pinag-pray-pray ko mga si Papsi na bababa na lang yung magbibigay. Kasi kung aakyat tayo sa SM MOA, baka maligaw na naman tayo dun mga si Papsi. <laughs> So pick upin na muna natin to, tignan natin kung bababa ba o ako yung aakyat. Ay, opo sir, nabigyan naman na po ako sir kanina. Opo, opo, 100 po yung binigay sir. Salamat po sir, salamat po. Okay na po, salamat po. Thank you po. Tumawag yung booking natin kanina, may si Papsi. Tinanong kung nabigyan na tayo ng ano, extra. Okay naman na. Nabigyan naman kanina yung CS may si Papsi. 100. <laughs>
Hello, good evening po, Sir Service.
Ma'am, good evening po. Ma'am, nandito po ako sa baba po ma'am.
Yes.
Starbucks.
Starbucks, sir.
Opo.
Bale, sir, ano, sino po nag-book sa inyo, sir? Si Ma'am Joy po ba?
Ma'am, double check ko lang po ma'am.
Villanueva.
Opo.
Bale, sir, nabanggit niya po ba kung ano po yung ano, ipipick up?
Wala naman po nakalagay dito ma'am, pero mga around.
Okay lang, sir, paano po, tawagan lang po, sir. Para sure lang, sir, kasi may isa pa po kasi na maglalalamove din eh. Baka mapagpalit ko po kasi yung item.
Ah, sige po ma'am. Pero kung sakali ma'am, dito sa Starbucks ko kayo hintayin ma'am, no?
Okay lang, sir.
Kung sakali po. Ah, sige, sige, sige.
Apo, sir. Basta tapat po ng Bistro Ravioli.
Okay, okay. Sige po, tawagan ko na lang po muna.
Apo, sige po.
Salamat po.
Okay, sir. Thank you po.
Under, anong pangalan po ma'am?
Executive, sorry.
Nag-order ma'am. Pinapatanong po kasi nila ma'am sa pick up point po.
Oo, tama.
Okay.
Nandiyan ka na po?
Nandito na po ako ma'am. Pinatawagan lang po kita ma'am kasi tinatanong po nila kung ano po yung undername nung ano, nung order. Ah, sige po ma'am, sabihin ko po. Salamat po.
Baba na po.
Sige ma'am, salamat po.
Naka-white po ako.
Ah, sige po. Orange po yung motor ko ma'am, baka makita niyo po.
Yung motor niyo po.
Opo, opo.
Sige sir, okay po.
Thank you, thank you po ma'am. Buti na lang, may si Papsi. Bumaba yung ano, CS. Willing siyang bumaba.
Baka may Gcash ka na, meron ka ba?
Ha?
Gcash?
Wala ko din boss eh. Pasensya na, pasensya na. Wala akong Gcash, Papsi. Pasensya na. <laughs> Yan po yun ma'am. Ma'am. Apo, Ma'am Jonah ma'am no. Buti na lang ma'am bumaba ka. Second floor po ba kayo? Second floor ah. Salamat ma'am, bumaba ka. Kasi medyo malayo yung parking namin ma'am eh. Doon pa. <laughs> Salamat po. Yung bayad doon na lang ma'am no. Yung bayad. Sige, sige po. Bigat ah. Ano ba to? Bond paper. <laughs> Bigat ma'am.
Alright, ang lapit lang mga si Papsi. 4.4 kilometers lang mga si Papsi. Ito sa drop natin. Ay, may booking agad. <laughs> Nandito pa tayo sa pick up. Yan sa'yo, Grab. <laughs> Alright, deliver na lang muna natin to. Tapos yung fare pala nito is ano lang, 103 mga si Papsi. Cash, cash. Cash, cash. Okay. 3. Ah, saan ko iwan to, ma'am? Ah, dito na lang po. May pagkabigat po <laughs> kasi. Eto po. 103 po. Okay na to, ma'am? Sige po. Salamat po, ma'am. So, ito na yung binato kanina nung kakapick up pa lang natin yung item, mga si Papsi. Pick upin na lang muna natin to. Kilometers ba yung layo papuntang pick up? O, 1 kilometer lang. Dito na pala si sir. Hindi na ako aabot dun, may si Papsi.
Kaya ako ginagawa.
Nakaabang lang. Opo.
Oo.
Buti na lang, natanong ni sir. <laughs> Iikot na po sana ako, sir.
Eh, pinapakanda namin, nakatingin ka dun eh.
Si Jeric, anak ko rin si Jeric.
Opo. <laughs>
Para makakain ka muna. Kumain ka muna. Pero pakisabi kay Engineer Alfred, sabi mo mabuhay siya.
Okay po.
Sabi ka mo ni Engineer Edward, ha.
Mabuhay siya. <laughs>
Sa kanya.
Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Hanggat gusto mo.
Sabi mo, mag-ingat ka kamo sa bakasyon mo sa Batanes next week. Magbabatanes siya, magkano yan?
Ay, Batanes, sir.
Oo, sabi mo sa kanya, ha.
Ikaw, sir, di ka pupunta? Batanes? Di ka pupunta, sir.
Hindi muna, trabaho muna ako siya. Mag-aaya ako, hanap buhay muna eh.
Ano, buhay mo na, ano.
Oo. 171 ata nakita ko eh.
Opo.
Oo, ito 200. Ingat ka, thank you ah.
Okay, thank you, thank you, sir.
Ingat pare ah.
Boss, salamat.
Batanes siya?
Oo, Batanes nga siya eh.
Baka ikaw, sir, pupunta ka sa Jolo.
Pwede, pag may oras. Hindi, peaceful na doon ah.
<laughs> Oo, okay na, peaceful na dun, sir, eh.
Okay na doon, peaceful. Pwede, magandang bakasyon na nandun.
Di ba dinaanan mo? Di mo dinaanan yun?
Hindi, pre, dulo yun eh.
Sige, sir.
Dulo-sulo, Malate.
Ipapadala ko yung sinabi mo, sir.
Oh, padala mo ah. Ingat pare ah.
<laughs> Thank you, thank you, sir. Salamat po. Pick up na, Mr. Papsi. 8.8 kilometers papunta dun sa somewhere in Pembo, Makati, mga si Papsi. Tapos yung fare niya is 171 cash cash. So nagbigay si sir ng 200. That's all good, mga si Papsi. Alright, biray na natin ulit to. Opya. Sir, sabi ni Engineer Edward, mabuhay ka daw hanggat gusto mo.
Ito ako na.
<laughs> Teka sir, double check ko lang. <laughs> Thank you sir, thank you sir.
Thank you. Magkano yung ano, no? Inaabot na ibigay?
Doon lang din, sir.
Oo, sa kanya lang din.
Babalik ako, sir.
Oo, pero may dadalhin ka.
Okay lang naman, sir. Sige po.
Saan yung espiritu, di ba?
Opo, sa may...
Manila?
Opo. Sige, sige po. Yan po yung item, sir. Yan po yung item, sir.
Oo. Plano lang din.
Palitan kayo, sir, ah.
Kaya ayusin ko muna.
Mga... Ah, sige po. Mga blueprint ata to, sir, eh.
Oo.
So yan, may si Papsi, pinabalik tayo, may si Papsi, pero hindi na nakabook to, may si Papsi. So babalik tayo dun sa pinuntahan natin, kinontrata na lang tayo nila sir. Para i-deliver lang tong documents ulit na kailangan nila. Alright. So babalik tayo dun. Pero wala nang kaltas si Grab Express dito, may si Papsi. Kasi parang kontrata na to. Okay lang din naman. Daming blueprints na ito, may si Papsi. So yung tatakbuhin natin kanina, may si Papsi, ganun lang din. Yung tatakbuhin natin papunta doon, pabalik. Okay na din to, may si Papsi. So balik ulit tayo dun. Walang mensahe si sir. Wala siyang sasabihin dun sa pinagpick upan natin. <laughs>
Pulls up three-pointer. Bang! Bang! It's good! Wins the game at the buzzer!
Hello sir.
Hello?
Sir, nandito ulit ako sir.
Ay pare, Grab.
Opo, opo.
Ikaw na. O yung kanina, nandiyan ka lang sa bakery, pare.
<laughs> Opo, opo, nandito na po ako sir.
O, sige, ikot, ikot ako dyan, pare, ha. Saglit lang.
Sige lang sir.
Ay, ano lang, 5 minutes, nandiyan ako, pare.
Sige, sige po, sige po.
Okay, thank you, thank you.
Salamat po.
Salamat.
Sir, eto po. Wala siyang pinagsasabi sir.
Wala, ano sinabi niya?
<laughs> Wala.
Ano sinabi?
Wala siyang reply.
Wala siya reply.
<laughs> Sige, okay na sir.
Sandali, binigyan ito pag security. Oh, Oh, to. Sige.
Madami na masyado.
Okay lang yan. Binigyan ka rin ba niya?
<laughs> Okay na sir. Sige, salamat.
Binigyan ka niya, hindi.
Opo, binigyan po ako sir.
Kuripot talaga yon, hindi ka binigyan?
<laughs> Thank you sir, ingat po sa lahat po. May tip ulit mga isa Papsi. Over na tong mga to. <laughs> Amazing ah. Then may booking ulit tayo mga isa Papsi. Time check natin is 9:30 na mga isa Papsi. <laughs> Meron pa din. Ito lang din around sa Makati lang yung pick up mga isa Papsi. Ma'am Andrea po. Ma'am Andrea po. Papunta kay Sir Alan po. Yung bayad ma'am, doon na lang po ma'am. Okay po. Salamat po ma'am. Alright. So yung pair neto mga isa Papsi is 111 mga isa Papsi, Makati, tapos somewhere in ano lang to, Manda. 5.5 kilometers, malapit lang. Deliver na lang ulit natin to mga isa Papsi. Tignan mo yung bar nung ano, nung cellphone natin oh. 1%. <laughs> Naglolos yung ano, yung wirings ng power bank. Sana maabot pa to, mga isa Papsi. Sana ma-deliver muna. Ganda ng logbook nila dito mga isa Papsi oh. Amazing. Nakabitin lang. <laughs> 2 po. Ay, eto po mismo sir. Okay, salamat po. Sir Alan po.
It's 2 for 1,000.
Eto. Ay, Gcash nyo na lang, sir. Baka may Gcash po kayo. 0948 743. Okay. Thank you, sir. Thank you po. So I think hanggang dito na lang ulit tayo, mga Papsi. Lagi na tandaan today is the day that every is okay. Hanggang sa susunod pa na video natin, mga Papsi. See ya! Let's go!